Guys, meron din tayong Aerox 155 dito. So, yan. Ito naman ay motor ng kapatid ko. Diba? So, napakaganda ng handling nito. Maganda ko. Mas comfort i-drive ang Aerox 155 para sa akin. Napakaganda. Ang problema ko lang nito kasi medyo malaki siya, nahihirapan akong sumingit-singit. At ang issue ko pa sa Aerox na to ay pag may angkas ka, lalo na pag lumiko ka ng sagad, tumatama yung siko mo dun sa tuhod ng OBR mo. So, ayan. Aerox 155. Pero kung comfort sa biyahe, sa hatak, ang ganda ng Aerox na to. Di ba? Parang nakasakay ka na sa kalabaw. Malaki siya. So, ayan. Aerox 155. Ito lang yun. Napaka-comfort nito sa lalo pag diretsuhan, malayuan. Maganda tong automatic na scooter na to. So, kaya ko pala bininta yung Honda Click 125 ko kasi gusto kong mag-upgrade ng motor, which is yung Sniper 155 standard version natin. Dahil nga sa scooter to, mas ma-maintenance siya. Kaya ako nagpalit ng manual. So, mas low maintenance yung Sniper 155 natin kumpara sa mga scooter. So, yun yung main reason ko talaga kung bakit ako nagpalit ng manual. Kasi yung Honda Click 125 ko ay 3 years ko rin siyang nahawakan bago ko siya naibenta. So, dahil binenta ko siya dahil dun sa reason na yun. Dahil sa maintenance. Ayaw ko nang ma-maintenance talaga. So, actually, itong kapatid ko naman, ito naman yung gusto niya. Black na Aerox. Eh, sabi niya naman, doon ka na daw sa gusto mo kaysa doon sa hindi mo naman gusto na motor. So, sobrang tipid din ito sa gas-gas, mga bro. Sobrang sulit din ito. So, yun nga lang, sobrang dami ng maintenance. Like filter, gear oil, tapos engine oil, mga panggilid. Ang dami kang babaklasin. Unlike sa manual na motor, sobrang kukunti lang yung makikita mong maintenance sa mga manual. Kumpara dito sa scooter. Yan, sa scooter ng kapatid ko. Actually ito, tinambay lang dito kasi nasa Pampanga siya. Ang issue ko naman dito ngayon ay ipapaayos ko siya kasi yung handling niya medyo matigas yung manibela, may kabig. So siguro yung ball race ay medyo sira na siguro yung ball race niya. So hindi ko pa siya na pagawa dahil hindi ko rin naman siya nagagamit. So ginagamit ko to nung una, nung wala pang rehistro yung Sniper 155 natin. So ayan. So dahil meron na tayong rehistro, ito na yung ginagamit natin. So itong Aerox na to napakasulit kung gusto nyong bumili ng scooter. Mahilig kayo sa mga <laughs> maintenance, no? High maintenance na motor. Sulit to. So yun lang mga bro. Maraming salamat.